Lalaki ng kanilang balot. Akin lang to guys. Sabi ko, akin lang to. Walang aagaw. <laughs> Mukbang tayo ng balot guys. Ano yan? Toothpaste. Sabihan mo nga pa.
Hey.
Toothpaste daw.
Ano yan? Ano soft drinks?
Toothpaste.
Ah, toothpaste.
Bingi.
Sagot mo. Kala ko, ano, soft drinks.
Kain tayo ng balot guys. Mukbang tayo ng balot. Ang sarap ng balot. Ate Hili, balot tayo dyan. Nakain ka ba ng balot, Ate Hili? Sarap ng balot na.
Talaga. May ang laki na yun.
Sabi ko, walang aagaw dito. Akin lang to. Lahat.
Hindi naman nakain ng ganyan.
Nakakatalino kaya ang balot.
Nakain ko yung ano. Yun,
Ako sisiw.
niluluwa ko yung sisiw.
Sarap yun. Alam niyo ba guys, ang lakas kong kumain ng balot. Lalo na pag may sisiw. Ay, naku. Hindi ako namimigay. Kaya sabi ko kay mister ko, walang aagaw, akin lang to. Ang laki ng kanyang ano eh. Kanyang matigas. Kanyang ganito oh. Ano to? Matigas to oh. Pag ganito guys, nasa side ko pa yan. Sayang. Sarap ng suka.
Ang balot pwedeng pulutan, pwedeng papakin, pwedeng ulam. Ay, baliktad yung pagka, ano ko, pagkabalat ko, pagka, ano ko. Ganyan yan. Lagyan mo siya ng suka, asin. Yan. Ayan guys, oh, may sisiw siya guys. Ayan oh. Hindi ba? Kita nyo. Ito yung gusto ko sa balot ba? Tsaka masarap yung ano niya. Yung suka niya guys. Mukbang ng balot. <laughs> Ito binili ko guys, ano eh, anim. Anim ang binili ko. Ang ayaw ko lang talaga sa balot guys, yung malaki yung ano niya, matigas. Ano matawag dito, matigas na to? Yung ganito oh. Matigas kasi ito eh. Nakakaubos ako guys ng anim na balot guys. Pero hindi naman araw-araw nagkain ako ng balot. Ewan ko ba, malapit na kasi regla ko ngayon. Kaya parang nakikraving ako ng balot, ng lechon, ng Ewan ko ba? Pag malapit na magregla, ang daming para ka naglilihi. Busog na ako. Kunti rin sisiw niya. Gusto ko kasi yung malaking sisiw eh. Ano to? Balot lang. Penoy lang. Sisiw niya konti lang. Ayan guys, yung sisiw niya, kitang-kita na guys. O, kita yung, ano, yung, ano, yun oh, yung nguso.
Wala na, butas na. Ang liit eh.
Ito tiya, sa itapong.
Wala kami bola eh.
Doon sa isapo, nakin na lang.
Wala kami bola eh.
Kaya wala kaming bolang dala doon. Ano yung bola nila, ano, original na original.
Meron pa. Last.
Mabibigat.
May naglaro doon, may mga senior.
Oo, ano, matatanda na.
Saan?
Sobrang tatanda. Yung ano,
Anyways, gusto din ni Mr. na kumain ng balot guys. Pero sabi ko sa kanya, <laughs> kung nagbigyan niya ako guys. Kaya, ubusin ko daw lahat.
ano, bibili ka pa?
Sabi mo.
Buksan mo nga, Jay.
Sabi mo, hindi. Tapos mo yung dalawa.
Papa, may yelo ba?
Wala pa.
Wala pa.
Nagagawa pa lang ng ano.
Kaya kayo, pahinga ko.
Hindi dyan,
Ito last
Ano yung binili mo niyan, te?
Pao.
guys. Anim.
Hindi dyan. Sa
Ang dami.
Last.
pinggan na ano.
Last ball na to. Palakayin ako ng balot guys. Na pwede ko alam kung saan ang unang bubutasan. Bubuksan. Dito ba or dito ba? Kasi yan ano, bukas na naman ako oh. Dito na naman sa may bandang ano, matigas.
Sabi mo doon, kaya kinitinitaw mo
O, di ba?
Oh, yung cake.
Palakain ng balot, di alam kung saan bubuksan.
Ilagay mo ron. Tapos, binili ni mama yan eh.
Parang ingay nila no. Ano ba yon?
51 ko din. 51.
Pre.
Mura.
Last ball na to guys.
Hintayin ko lang matapos. Meron tayo. No.
Dito na naman sa matigas na banda.
Bumigil tayo.
Pag malapit na ang regla ko guys, nag-craving talaga ako ng mga ganito.
Ilang kanto si Rami.
Hindi ko buksan, hindi ko buksan.
Yung galing ka rito, oh. Hello, tinan mo. Ano sa kabila?
Dalawa yung ano niya oh.
Oh, yan.
Dalawa yung kanyang,
Meron yan sa po, ano, slime.
ay ganun.
May slime ako kay, ano, kay Kuya Ken.
Dalawa yung kanyang matigas. Ba't ganun? Ano to, kambal? Kambal. <laughs>
Wala na lang ako.
Ano nga po? At dalawa pala.
Ayaw mo ba pa?
Papa, ibili nga.
Dalawang yelo po.
Ay, yellow. Walang yellow, te.
Walang yelo. Nagagawa pa lang eh.
Ow! Beko! Oh! Ay, nalas di ba niya? Slime pala. Pow! Slime! Slime!
Hindi tayo nung wala,
So, ayun, natapos na ako, guys.
hindi na marunong laro yun eh.
So, ito na yung dinner ko.
Kaya kung maglaro yun.
Balot.
Mura.
Pare-parehas lang kami nila, Noah.
Hindi, medyo lang yung ginawa mo, medyo magaling yun.
Sila, ha?
Kahit ay
Sarap ng suka.
Right na?
hindi right pag sumasama sa amin yun, nag-ulo.
Pow! Slime!
Kaya nagbago.
Pag ano, pag pinapatili ang pagod, nahihiya ka maglaro doon. Baka sabihin sa inyo, hindi marunong laro ito.
Yan. Finish time.
Baka naman sabihin sa inyo. Pero pag dito, okay lang, may permit lang naman yun.
Ang dami. 6 na balot, guys, naubos ko.
Kakilala ko ng mga
<laughs> Bye, guys.